Oo nga.
Good morning mga kablog ng Pasig. Ngayon live po tayo dito sa Purok five, Barangay San Miguel. Para po sa OplanKaayusan nila Mayor Vico Sotto. Kasama na rin po natin dito si Cap Manny Alba.
Morning. Kumusta kayo? Pasok lang po ako.
Hey, bossing.
Bagong asfalto ba lahat? Hindi po talaga, pero kailangan ayusin lang po natin.
Hindi. Yun lang po talaga.
Kayo rin, kayo rin naman makikinabang doon.
Hindi, kasi di po ba nag-landlord yung sa baba? Wala po kami talaga. Matagal na kami rito.
Tama.
Ang hiling na lang po namin, ayaw naman po namin ng okupasyon.
Mm.
Kung pwede, isang na lang po sa aming lugar. Bahala na lang po kami mag...
Pag-usapan po natin yan ng
Pag-asa po ang kailangan.
Opo, pag-usapan po natin. Hindi naman na ano 'to, uunahin natin yung doon.
Yun nga po. Hindi, ang amin lang po kasi hindi kami maka... Kumbaga, mahirap mahirap mag-approach.
Mm. Basta ang gusto lang naman po natin, upgrade din yung pamumuhay natin lahat.
Yun nga po.
Para pag pinamana nyo na sa mga anak, apo ninyo, kahit papaano, kahit papaano mas maganda ng konti.
Sana nga po, ano, Mayor.
Yun lang naman yung sa ano. Para sa inyo rin, wala naman ibang makikinabang nun kundi Baka mamaya.
Sana. Ayun nga po. Tapos ang second problem po namin, morning!
Morning po. Morning. Yun nga po, ang dami natin problema.
Una, bisita ng araw.
Huwag mag-alala, unti-unti naayos din ang mga bagay. Oo nga po. Yung kuryente, maano na po natin, nakausap ko na po si na Sir Rick na opo, medyo ano na po yung sa kuryente.
Sa mga taga rito sa
Makakabitan po tayo ng legal.
Mayor, salamat na bumisita ka dito.
Para maging legal din po. Opo.
Ito si Kapitan eh.
Mm.
Si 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 Kap Manny, laging ano yan.
Hindi ako iniimbitahan.
Uy, welcome nga kayo sa barangay. Sabi ko, may handa nga doon.
Oo.
Kayo na po bahala.
Okay na po.
Ang dami nagkakalat ng kasinungalingan, ano? Oo, alam ko na po yan.
Salamat.
Oo, marami talagang sinungaling.
Hindi talaga namin si Mayor.
Alam niyo na po yan.
Kapitan.
Salamat po.
Si Mayor talaga.
Salamat po, ah.
Ano naman yun, oo.
Thank you po, thank you po.
Ah.
Hindi, ang kanya, kaya
May nagsasabi daw sa kanila na dito na. Pero nakikita niyo naman po
Sige, sige, tanong natin.
muntik na kami masunog, lalo na yung dito
kayo.
Hmm.
sa unahan. Saan kami baba?
Hindi, yung...
Yung, yung hagdan na binigay namin, nandiyan pa, di ba?
Hindi, ang ano lang namin.
Yun, kinanap niyo.
Hindi, tanong natin door, oh, sige.
Exit door lang talaga.
Kaya request mo dito.
Ha?
Hindi, yun, yung dito.
Exit door lang talaga na.
Kaibigan, ito yung yakap
Ano ba, pag emergency?
araw-araw sa lungsod ng Pasig.
Ah.
Ay. Nahawi na ba yung daan doon?
Ano mo yung ano, yung exit
Kagawad.
Bigay si Kagawad o ginahagdan.
door, kung pwede.
Si Mayor mo Hindi, papaayos nga yun eh. Sige.
Hindi, yan yung dati namin eh. Yan yung dati namin.
Hindi nahawa na yun.
Dito lang muna, dito lang muna tayo, dito lang muna raw. Dito, dito, dito.
Ay, dead in na po, dead in. Dead in na po.
Dito lang po muna tayo, dito lang po.
Dead end na kami dyan.
Ayun din sa mga viewers natin, good morning po. Ano, at nandito tayo ngayon sa Barangay San Miguel, uh, sa lugar na
Mayor, yun ang problema natin. Ay, ako na lang ako dyan sa kabila.
Yung motor, kanino motor yun? Dapat dito na lang, makikiusap.
Hindi kasi po, ay, ay, ang problema po, ang motor kasi hindi na magkakasya
Sige. I-adjust na tayo yung mga kasama natin para palabas.
Una sa Market Avenue.
Hindi.
Ano sa kanila.
Oy, andito na si Mayor.
Ito dito daw
Magsabi na kayo.
Oras po, mas maraming tao.
Ruby, ako nakasabi na ko ni Mayor.
Oo nga eh.
Nare.
Mayor, salamat.
Salamat, salamat. Ay po, nanay.
Maraming salamat po.
Opo, opo. Salamat po. Thank you, ah. Nanay, thank you po.
Thank you, Mayor.
Thank you.
Thank you po.
Sundan lang natin. Ito yung mga drainage dito na ito yung isa sa mga idinudulog ng mga taga rito.
Kay Kapitan na lang siguro ang
Sa pag-iikot ni Mayor Vico Sotto ay kanyang nakita na ayan.
Saan po ba yung sa Sotto?
Sira yan, hindi na.
Eh, eh, i-clear niyo po yung ano.
Ano naman po yun kasi
May, may paano pa sila, oh.
May patar. May patar na nalit na Mayor. Kas.
Morning, morning. Si Vice Dodot po.
Ang, ang, ang kuya ko!
<laughs>
Sana po.
Sira na ba?
Ma,
Ni...
Bawal ang yun.
dito na lang kami.
Oo nga po.
Ang aming, ang aming, bahala na kami magpaayos.
Silip ko lang yung sa loob.
Thank you po. Thank you.
Thank you po.
Salamat po sa pagbisita po.
Aquarium. Glass door. Hindi kaya siya mainitan.
Ito yung mga
Good morning. Morning. Oo nga, kailangan natin eh. Puntahan na lang natin na tayo lang. Si Engineer, di kaya ng oras ko. Eh, meeting ako sa ano.
Engineer! Engineer!
Engineer! Arta, sorry, di kaya ng oras. Balikan ko na lang ng ano, ako lang mag-isa. So, after nila lang gumawa, bumisita ako. Pa-note na lang ng mga concerned cap natin. Traffic kasi.
Ano ba latest ano natin ngayon? Ah, uh, yung, yung pinalalagay ko sa
Morning, morning.
Kailangan ko ano, may meeting sa C I O.
Ayan, good morning mga kablog ng Pasig. So, meron lang pong naatinan si Mayor Vico na meeting. Kaya po, uh, sumaglit lang po siya dito sa OplanKaayusan. Sabi nga po niya, eh, babalik pa rin po, babalik pa rin naman po siya dito sa mga susunod na araw.
Kaibigan, ito yung
So ito po mga kablog ng Pasig, yung ilan po sa sinasagawa po dito sa OplanKaayusan. Uh, unang-una po sa kanilang ginagawa ay yung paglilinis po ng drainage, pag-aayos ng kuryente, pagpipintura ng mga pader at et cetera po mga kablog ng Pasig.
Galing nga tayo no sa mga na eskinita na ito kanina.
Okay mga kablog ng Pasig, so ito nga po yung iskinita na pinasok po kanina ni Mayor Vico Sotto.
At uh, ngayon ay uh, pinasok ulit ni uh, Mayor, uh, ni Vice Mayor Dodot Jaworski ang Ni Congressman Roman Romulo, no, para siguraduhin na maidudulog sa kanila ang mga problema dito sa lugar nila. Dito sa kakita ng mga uh, site uh, welcome ng B S C, Mayor Vico Sotto, Congressman Roman Romulo, and Council. So,
So ito muna. Uh, hanggang dito na lamang po muna mga kapatid.